Ay maalalahanan natin yung pagkasunod-sunod ng mga lugar. Una ay from San Juanico, nandyan yung San Juan.
Plaridel Paradise Channel.
Yes, so at this moment mga igsoon, so kami po ngayon ay tinatahak namin yung daanan from Tacloban to Villarreal. So unang lugar na aming na daanan kanina is the Barangay San Juan. So first po siya na lugar dito. Yes. So mga igsoon, so nandito na po kami ngayon sa Barangay Tuminamos. So katapos na po kami han Manungka, tapos Old Manungka. So katapos po ini nga Tuminamos, nadaanan na natin yung Barangay Tulay.
Yes, mga igsoon, so at this moment, nandito na po kami ngayon sa Barangay Taas, Santa Rita, Samar. So tapos na po kami, dinaanan na po natin na lugar han Tuminamos ngan hin Barangay Tulay. So katapos po ini nga Barangay Taas, duha na la po nga barangay, Barangay Binanalan, tapos Barangay San Isidro. Alright, mga igsoon, so nandito na po tayo ngayon sa San Isidro, Santa Rita, Samar. So ito po yung last na lugar ng Santa Rita from San Juan. I-recap ko lang po natin lahat ng mga baryo para po sa mga ating mga viewers ay maalalahanan natin yung pagkasunod-sunod ng mga lugar. Una ay from San Juanico, nandyan yung San Juan. Ano sunod?
Dampigan.
Dampigan. Sunod.
Tapos Katigugan.
Katigugan.
Cantaba.
Cantaba.
Santa Elena.
Santa Elena.
Magsaysay.
Magsaysay.
Pagsulugon.
Sulugon.
Katigugan.
Katigugan.
Pagulibas.
Pagulibas.
San Pascual.
San Pascual.
Bunglas.
Bunglas.
Lupig.
Lupig.
Tapos Luminamos.
Luminamos.
Santa Rita, Samar.
Santa Rita.
Itaas.
Itaas.
Binanalan.
Binanalan.
And the last, ano, San Isidro.
San Isidro. So, mga igsoon, salamat po. So, yun po yung ating napakagwapo at napakaingat magmaneho na driver natin from Villarreal po. Pride of Villarreal din po yan. So, maraming salamat po sa mga nanood. So, ngayon po, susunod naman ay ang Pilubacdao to Kasangan naman yung ating ika-cover up. Salamat sa Diyos.